Guys, nandito na kami sa school. And yan yung mga mag-work immersion. Kaway-kaway naman dyan. Yan na, malapit na kaming paalis. With Edmond. Edmond, kaway-kaway. Si Daphne yan, si Jericho, si Marcelo na nag-chat sa akin kagabi. Kung ako yung kasama nila. <laughs> Oo. Bakit tinachat mo ako kagabi, Marcelo? Tapos si Rosemary. Ayun. Rosemary, kaway-kaway naman. Sinong katabi mo dyan, Rosemary? Jaya. Tapos, ito. Si Raymart.
Romnick, sir.
Ay, si Romnick, tsaka si Jerome. Si Erica nandun. Tsaka si Rovelyn, ang aking mga sangre. <laughs> Nasaan yung isang sangre? Naiwan? Ayan na guys, nandito na kami. And let's go na sa loob ng hotel. Yan. Yay! Yay! O, sige na. Oh, nakasinyero ko po. Sabihin nyo kay sir mo. O, tignan nyo. Guys, oh, nakatsinelas si Rosemary. Wala ka. O, let's go na sa loob. Ang ganda. Ayan. Ito na si Ma'am Maida. Ayan.
Tapos pindutin nyo yung ground.
Ayan.
Tapos, close. Tapos pag paakyat kayo, pindutin nyo lang kung anong floor. Basta yung sa baba, ground. Second floor, third, fourth, fifth.
Mahihilo din si Jaya. Ako din.
Okay?
<laughs>
Ha? Tapos ito yung close. Okay, pag second floor, pindutin. Third, fourth, fifth.
Ayan. Nandito na tayo sa ground.
G floor. Automatic na kanyan, mag-open.